Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa may St. Mary Magdalene. So, katatapos ko lang gumawa ng cabinet sa bahay. Hindi pa tapos. Masilaw. <laughs> Nasisilaw ako. At ngayon, may nag-request kasi sa atin si Ma'am Elida Rojas, no? Rojas Rosas. Ay nagre-request siya na kung pwede mag-update tayo dito sa may St. Mary Magdalene dahil sila daw ho yung nag-tripping nung August dito sa may St. Mary Magdalene. Ang sabi sa kanila ay maaari silang ma-relocate ngayong September. So, October 1 na bukas. Delio TV. Shout out kay ate. <laughs> At yun, ang request niya, mag-update tayo kung nalinis na ba. Sana bukas makalawa eh ma-relocate na po kayo dito at linisin na po itong lugar ng St. Mary Magdalene. At ngayon, makikita ninyo na wala pa rin nagbago. So matataas pa rin yung mga damo, mga higante na katulad nito, lampas na sa bahay, yung damo na yan, tsaka yung ibang mga kung ano pa mang mga tumubo, no, sa harapan ng mga bahay o ng mga pabahay. So ayan, makikita ninyo. So ngayon, dahil lang nagre-request din si ate na kung pwedeng makita yung possible na maging bahay nila, yung block 113 lot 16. So pupuntahan na rin natin the same time para makita na rin ninyo yung sitwasyon nung lugar ng St. Mary Magdalene na mukhang malabo pa ho ata talaga kayong ma-relocate itong September na to kasi wala pa hong nababago, hindi pa nililinis, hindi pa tinatabas yung mga damo na nandito sa may St. Mary Magdalene. Okay, so ililipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos yung sitwasyon dito sa may St. Mary Magdalene. At syempre, dito nyo rin makikita yung famous na, <laughs> famous talaga eh, no? Yung mga residente na nagninegosyo na naglalatag sila dito sa may highway ng St. Mary Magdalene. Okay, makikita nyo rin yun. So ayan, punta na natin yung possible na maging bahay ni ma'am. So ayan yung sitwasyon dito at yun din sa kabila doon. So matigas talaga yung mukha nung nagtapon ng basura doon. Sadya talagang <laughs> makulit. So ito ay Block 115. So ayan, makikita niyo maraming mga naglalatag ho rito pagdadating ng hapon.
Ito na, ma'am, yung Block 113. So ito yung itsura niya. Hindi pa rin nalilinis, hindi pa rin natatabas yung mga damo. Kaya mukhang malabo pa kayo ma-relocate ngayong September. Kasi bukas October na. So sana by October makalipat na kayo rito. Kung kayo po yung nag-tripping nung last August. So hanap natin ay lot 16. So 25, 27. So dadaanan ho natin itong kadamuhan na to dito para makita natin yung lot 16 na possible na maging bahay ho ninyo, Ma'am Elida Rojas. Kasi ang spelling ng Rojas niya, Rojas, Rojas o Rojas, basta alam nyo na yun, Ma'am Elida. So ayun, nandito na tayo, 16. So ito po ay 17. Yung kabila ho nito ay 1600%. Kasi sigsag po yung pag ano nung numbering ng lot eh. Kung 17 ito, nandoon yung katapat nito, yung ay lot 16. So ito yung lot 19. Okay, so balik tayo sa kabila. So ayan, ma'am, ito yung sitwasyon dito. Kikita ninyo na wala pa rin nagbago. Magmula nung nag-tripping kayo nung August dito sa may St. Mary Magdalene, lumaki lang o tumaas yung mga damo. So yun, makikita nyo kahit dun sa kabila, madamo pa rin talaga, wala hong nagbago. Nagbago lang pala kasi mas lalong tumaas yung mga kadamuhan. So ayan, oo. Ito yung sitwasyon no dito, Ma'am Elida, pagdadating ng hapon dito sa may St. Mary Magdalene, dito sa highway na to, sadyang maraming naglalatag dito, yung mga nagbibenta ng mga kung ano-ano, prutas, ulam, kung ano-ano, basta makakapamili kayo. So, ganun din ang sitwasyon, kabila, doon sa kabila. So, kabilaan kasi yung bahay dito, isang block. So, block 113 din yan. Hello, ate. <laughs> At ito yung lot 16, ito yung sitwasyon niya. Ayan o. Yung patwalk, ito patwalk to ngayon, puno na ng damo. So ayan, ito yung block lot 18. At ito na yung lot 16. So ma'am, malabo lang ho yan. Pero ito po yung lot 16. So ito yung kondisyon ng bahay na possible na maging bahay ninyo, Ma'am Elida. Dati ho, meron po itong bintana na, meron na ho siyang jalousie. Itong bintana na yan. At itong bintana na to, at itong pinto na to, May pinto pa naman din ho. So, pasukin natin yung possible na maging bahay ninyo. Kaso, ang damo, nakakailang. Ay, ayan, pasok ko tayo. Naka-elevate itong bahay na to. So, ibig sabihin, mas mataas yung bahay kaysa dun sa patwalk. So, ito yung hitsura ng bahay ho ninyo. So, maayos na yan. Although, itong bahay na to, maayos na po ito. As in, lilipatan na lang, kumpleto na, malinis na, buo yan. Ngayon, nasira na ho, tinanggal na yung mga jalousie, nasira na lang ho yung mga jalousie na lang at saka yung mga, tawag dito, yung mga dingding nito. Hindi natin malaman kung sinisira katulad nito. Oh. May mga batong malalaki, siguro pinukpok yan eh. Kaya nasira yung pinaka-divider ng kwarto. At nakikita nyo rin naman dito yung mga salaming ng jalousie. Usually, sabi nila, yung video natin ito, naging content din natin, yung mga nawawalang mga aluminum na pinaglalagyan ng jalousie dito, ng salamin ng jalousie na yan, eh mahal daw po pala yun. Parang 160, parang 60 pesos yung isang kilo. So kaya yung nangyayari, nakakahoy siya. Tapos ito yung likod, may pinto na ho ito dati. Yung kung mga napapanood niyo yung mga video natin, yung mga present video natin sa St. Mary Magdalene, maganda na to, ayos na to, as in kompleto na. Pero ngayon, dahil natingga ang bahay na to, nasira na naman po, na naman. Nasira na ho siya. Nakakapanghinayang. So halos lahat na ng mga bahay dito sa may St. Mary Magdalene, ganito na yung kondisyon. Pero dati, ayos na halos po lahat po ito. So ayan, ang mga aayusin na naman to, katulad ditong pinto ng sa CR, sira na. So, may inidoro pa naman, doon pa naman maganda yung faucet, yayamanin ang dating. So, ayun, ayun po yung nakakalungkot lang talaga, Ma'am Elida, kasi ito na yung naging kondisyon ng bahay dahil natenga, hindi kaagad na na-relocate yung mga possible beneficiary ng bahay na to katulad ho ninyo. At ngayon, nasira na lang po uli siya. So ito po yung pinasok natin na to, ito po yung possible ng mga maging bahay po nito. Ito po yung Block 113, Lot 16. Aray ko. Sorry. <laughs> So ayan, 113, malabo lang ho yan. 113 kasi yan, 16 yan, nasa kabila niyan doon ay 17. Tapos makikita nyo dito, Block 113, Lot 14. Ayan oh. Gets niya? At makikita nyo yung sitwasyon. Puro damo. At makikita nyo rin yung kondisyon na ng mga bahay. Dati po yung mga bahay na yan eh, mga ayos o ayos na. So yun, katulad niyo, ito yung sinasabi ko, Ma'am Elida, may content ako nito na yung topic ko regarding dito sa mga ganito, pinaglalagyan ng salamin.
So, may nag-comment, isa sa mga supporter natin na mahal daw po ang kilo nito. Kaya halos ng mga bahay ho dito na makikita niyo dito ay wala na ho mga ganyan. So katulad dito sa mainyo, nasa salaming na lang yung natira. So ganun po yung nangyayari. Okay, so ayun Ma'am Elida, yung update natin dito sa St. Mary Magdalene. At hindi po natin alam kung kailan po kayo maaaring ma-relocate dahil nag-tripping kayo dito, sabi mo nung last August, at ang sabi sa inyo, marirelocate kayo dito ay ngayong September. Pero ito nga po, makikita niyo yung sitwasyon. Sira-sira na yung mga bahay at madamo yung lugar. So ayun lang, mukhang malabo pa kayong ma-relocate ngayon Setyembre. Sana itong August ay ma-relocate na kayo. Pero itong mga bahay na nakikita ninyo, yung mga unang buwan, mga ayos na ho yan, kumpleto na yan. Katulad doon ito nakikita ninyo. May ganyan na ho sa kumpleto na yan, nakasarado yung mga bahay na yan, maayos yung mga divider ng sa kwarto, halos lahat ayos na. Pero dahil nga natenga, sa dami na ng tao rito, at marami na ring nakatira ho dito, so hindi ho natin alam kung sino po yung gumawa sa mga bahay na to, bakit naging ganito. Kasi kung hindi naman ho pinakialaman to ng mga bahay ng mga tao na to, hindi naman magkagaganito yung itsura ng mga bahay na to. Katulad dito sa kabila, oh, di ba halos sira-sira na. So yung katulad ninyo, yung tingnan mo yun, oh. Sira na yung kwarto. Makikita, pakita ko sa inyo para mas makita ninyo. Ayun, oh. Madamo kasi, ayan, oh. <laughs> Ayun, oh. Diba? Pero dati ayos na yan. Halos lahat ayos na. Pero since na ayun ngayon nangyari, nasira na ho uli siya. Kahit dun sa kabila, ayun, oh. Madamo pa rin. Itong lugar na to, halos dito, sa may balay, St. Mary na lang yung halos marami pang bakante. Marami na rin yung nagre-request sa atin na tawag dito, <laughs> magiging possible maging beneficiary ng mga bahay na to. Pero yun na nga, sa kasamaang palad, hindi pa rin sila nare-relocate. At yun na rin ang nangyayari sa mga bahay, nasisira lang. So nakakapanghinayang din. So sana ma-relocate na kayo. Kung hindi man ngayong September, ngayong taon na to, para makapag-start na ho kayo na magiging buhay po ninyo dito sa pabahay, dito sa Naic, Cavite. Okay, so yun lang yung update natin. Pero tatandaan ninyo, itong highway na to ninyo, pagdadating ng hapon, napakasaya po rito. Dahil maraming naglalatag na katulad nila na mga nagtitinda pagdadating ng hapon dito sa may St. Mary Magdalene, dito sa kabila to. Itong lugar lang na to, itong highway. Pagmula dun sa kanto, at papunta naman dun sa kabilang kanto dun. Napakahaba mo niyan.
So, ganun po yung nangyayari. Hello. <laughs> Shout out dito sa mga bata na to. <laughs> At ayun yung update natin sa St. Mary Magdalene. At ano pa ba? Medyo limitado yung naiisip ko <laughs> kasi napapagod ako sa paggagawa ng cabinet sa bahay. <laughs> Nag-aayos, may content din tayo doon sa pag-ayos natin nung likod ng bahay natin. Okay, tayo din lang gumagawa. Pero yung mga major, pinagagawa natin sa iba. At yun na, yung update natin. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Siyempre sa mga nagsasubscribe at nag-review sa mga videos na ina-upload natin. Maraming maraming salamat po. Meron ho tayong sinalihan na charity vlogger. So yung mga charity works natin ay sa FB page natin inaano, pero nag-create tayo na. Pero, ay, hello. Okay na, salamat. And shoutout kay ano doon. Shoutout doon sa bata na yun. Okay. So, shoutout kay Ma'am Elida Rojas at sa pamilya ninyo. Sana ma-relocate na kayo. So, Block 113, Lot 16, nakita natin dito sa loob na to. At ito yung sitwasyon niya. Pero, ang may ganda rito dahil ang dami nagtitinda rito. So, may mabibili kayo, pang-ulam, bigas, o basta kung ano-ano ang pangangailangan, yung mga basic needs natin. Makikita ninyo dito sa highway na to pagdadating ng hapon. Go na tayo. Salamat po sa inyo.